Uminom ka ba ng pain reliever araw-araw para lang tiisin ang sakit sa kasukasuan? Delikado yan. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang paraan kung paano libo-libong tao ang tumigil sa pag-inom ng gamot at nawala pa rin ang sakit sa loob lang ng seven araw. Ako si Doctor Andrea Francisco, espesyalista mula sa Philippine Orthopedic Center. Marami na akong ginamot na pasyenteng may gout, arthritis sa tuhod, pananakit sa pulso, likod at balikat, at isang bagay ang pare-pareho sa kanila. Umaasa sila sa pain relievers tulad ng paracetamol, ibuprofen, naproxen. Ang mga gamot na ito ay pansamantalang ginhawa lang. Pagkalipas ng ilang oras, bumabalik ang sakit, minsan mas malala pa. Kailangan nilang dagdagan ang dosis. Sa matagal na panahon, ang tiyan, atay at bato ay humihina. Isang mapanganib na siklo. Sa aming center, gumagamit kami ng bagong paraan ng suporta sa kasukasuan. Walang gamot, walang operasyon, walang side effects at pwedeng gawin sa bahay. Pahiran lang ang parte ng katawan na masakit dalawang beses sa isang araw. Pagkalipas ng ilang araw, ramdam na ang ginhawa. Sa loob ng tatlong linggo, nagsisimula mag-repair ang cartilage, natatanggal ang labis na uric acid. Marami na ang nakakalakad ng normal, hindi na umaasa sa gamot. Ang produktong ito ay sertipikado ng G M P, F D A U S at ginagamit ng maraming espesyalista sa Philippine Orthopedic Center. Ligtas ito para sa mga senior dahil gawa ito sa purong halamang gamot. At para mapanatag ka, kami ay may garantiya. Kung walang epekto sa loob ng free linggo, babayaran ka ng fifty thousand pesos. Maaring kunin ang direkta sa center, ipadeposito sa iyong bank account. Sa ngayon, para sa unang ninety-nine na mag-o-order mula sa post na ito, makakakuha ka ng diskwento hanggang seventy percent, buy one get one free, cash on delivery, libre ang shipping. Huwag hayaan ang sakit sa kasukasuan na pahirapan ka pa. Pindutin ang mag-order na yan na button sa ibaba at ilagay ang iyong impormasyon. thirty segundo lang pero maaaring magbago ang buhay mo magpakailanman.